Guys, update na tayo ikapitong araw ni ano, ni Bulig na yung binugbog. Yan guys, oh yan, diba? Pakainin natin. Yan guys. Ilang araw to? Pito. 7 araw niya guys. Pagtitiis sa kanyang sugat. Medyo tuyo na guys yung sugat niya guys. Diba? Medyo kumakain na talaga siya guys. Diba? Nagbabalik na yung ano niya. Nilagyan natin ng tubig para madali niyang malunok. Diba? Sinadya ko yan. Ito po yung update natin sa ating bulig, di ba? So, medyo lumalakas na siya guys ng konti guys. So, ngayon di lang ako makapunta dun sa bayan. Hindi tayo makabili ng mga gamot nila, di ba? Kasi pangaraw tayo ngayon eh. Paglabas, gabi na. So, yan. Kaya natin ng tubig konti para sigurado lang. Ayan. Diba? Talagang kumakain na talaga siya guys. Diba? Kita nyo naman. Kain na siya. Diba? Medyo ano na, medyo matamlay yung mata niya guys. Oh. Hindi na tamlay. Kasi guys, yun nyo. Yan po yung ano natin guys, yung bulig natin na binugbog. Yan. Todo na siya kumakain guys. Yan ang maubos na ito para talagang gagaling na siya ng lubusan, di ba? Balik na yung katawan niya ba? Kasi medyo nangayayat siya guys dahil sa nangyari sa kanya guys. So, di ba? Yan po pinapakita ko sa inyo para ma-update ika ano to, ikapitong araw na to. Hindi tayo nag-vlog nung 5, 6, hindi tayo nag-vlog sa kanya. Oh, ito, 7 araw. Ngayon lang tayo nagbalik nag-vlog sa kanya dahil tinatamad ako guys. Oh, kaya ito na, kita nyo naman. Hanggang lumalakas na yung kain niya guys, di ba? Di ba? Saburin natin para lalong gumagana siya. Matigas-tigas pa eh. Yung habol na niya, di ba? Gaya nung araw na ano.
Diba? So thank you so much guys. Yan po yung update natin sa ating manok na ano, yung binugbog. Pitong araw na nakalipas, kaya ito siya ngayon. Medyo nagbabalik-balik na yung malakas niyang kumain. So thank you so much sa mga na-watching, nag-follow. Maraming maraming salamat sa inyo. God bless you po. Bye bye.